Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Bisaya, naninirahan si Lena. Isang masipag at tahimik na dalaga na tumutulong sa kanyang magulang sa pagsasaka. Kilala siya sa kanilang lugar bilang mabait at masunurin. Ngunit isang gabi ay nagbago ang lahat. Habang natutulog si Lena, naramdaman niyang tila may malamig na hangin na dumaan sa kanyang kwarto. Hindi niya ito pinansin. Iniisip na baka may pumasok lang na hangin mula sa bintana. Subalit nang dumaan ang ilang gabi, napansin niyang palagi siyang nagigising sa parehong oras, 3:00 ng madaling araw. Isang gabi, nagising siya nang may marinig siyang kaluskos sa bubungan. Napakadilim ng paligid at ang ilaw ng buwan lamang ang nagbibigay liwanag sa kanyang silid. Bigla niyang naramdaman na parang may mabigat na presensya sa kanyang kwarto. Nang buksan niya ang kanyang mata, isang babaeng nakaputi ang nakatayo sa gilid ng kanyang kama. "Ikaw ang napili," bulong ng babae. At bago pa man makasigaw si Lena, inipan siya nito sa mukha. Nawalan siya ng malay. Kinabukasan, nagising si Lena na tila wala sa sarili. Pakiramdam niya ay napakabigat ng kanyang katawan at ang kanyang tiyan ay kumakalam na parang hindi niya maipaliwanag. Hindi niya hinahanap ang karaniwang pagkain tulad ng kanin o gulay. Sa halip, gusto niyang sumipsip ng dugo. Takot na takot siya sa nararamdaman. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Ngunit alam niyang may mali. Nang sumapit ang gabi, hindi siya mapakali. Naglalakad siya sa loob ng kanilang bahay. Pilit nilalabanan ang kakaibang gutom na nararamdaman. Nang makita niya ang kanilang alagang manok, hindi niya napigilan ang sarili. Bigla niyang sinunggaban ito at sinipsip ang dugo nito habang buhay pa.
Labis ang pagsisisi ni Lena nang mag-umaga. Takot na takot siya sa sarili at sa kanyang nagawa. Pinuntahan niya si Aling Sion, ang albularyo ng baryo, at lumuhod sa harapan nito. "Nay, tulungan mo ako. Pakiramdam ko, nagiging halimaw na ako," umiiyak niyang sabi. Tiningnan siya ni Aling Sion mula ulo hanggang paa. "Ikaw ay nayanggaw," sabi nito. "Ang ibig sabihin niyan, ikaw ay sinapian ng aswang. Hindi ka pa tuluyang naging ganap na aswang. Pero kung hindi mo ito lalabanan, magiging isa ka rin sa kanila." Pinayuhan ni Aling Sion si Lina na mag-ayuno at uminom ng mga pinaghalong mga dahon ng sambong, bawang at luya. Ito ang magpapahina sa sumpa. Ngunit kailangan mong maging matatag. Babalikan ka ng naglagay sa iyo ng sumpa at susubukan ka niyang pasukuin. Sa mga sumunod na gabi, hindi mapakali si Lina. Naririnig niya ang boses ng babaeng bumisita sa kanya. Tinatawag siya sa labas ng bahay. "Sumama ka na sa akin, Lina. Wala ka nang magagawa. Aswang ka na," sabi ng tinig. Pero hindi siya bumigay. Pinanatili niyang nakasara ang lahat ng bintana at pinto. Naglagay siya ng bawang at asin sa paligid ng bahay. Isang gabi, dumating ang babaeng nakaputi sa labas ng bahay nila Lina. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito basta multo. Naging halimaw ang anyo nito. May mahahabang kuko, pulang mata, at matatalas na ngipin. Sinubukan nitong pasukin ang bahay, ngunit hindi ito makalapit dahil sa bawang at asin. "Hindi mo ako matatakasan, Lina. Bahagi ka na ng aming lahi," sigaw nito. Dahil sa sobrang takot, napaiyak si Lina. Ngunit sa kanyang puso, nagdasal siya ng nagdasal. Hiniling niya sa Maykapal na tulungan siyang labanan ang sumpa. Nang mag-umaga, naglaho ang halimaw, ngunit naiwan ang babala ni Aling Sion. Hindi pa tapos ang laban mo. Habang buhay mong dadalhin ang sumpa. Pero hanggat nananalig ka sa Diyos, hindi ka nila makukuha.
Simula noon, iniwasan ni Lina ang gabi. Lagi siyang may dalang bawang at asin at hindi na siya nagpupunta sa liblib na lugar mag-isa. Patuloy siyang nananalangin, umaasang darating ang araw na tuluyan siyang makakalaya sa sumpa ng pagiging aswang. Ngunit kahit naligtas na siya, ang ibang tao sa baryo ay nananatiling may takot sa kanya. Sa kabila nito, tiniis ni Lina ang lahat, nanatiling mabuti at hindi kailanman sumuko sa kanyang laban. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.